Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong October eleven, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October. Ayan, ten tayo dito, eleven sa petsa at twenty-four sa ating taon. Ganun pa rin po, kagaya ng dati, simplify muna natin yung mga numero natin dito. one plus zero is one, one plus one is two, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna, add lang natin. one plus two is three, at two plus six is eight. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, ganun din, three plus eight is eleven. Yan po yung ating unang numero, meron tayong onse. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. one plus two plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong nine. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na rin po natin yung matayaan. nine onse or onse nine. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon na rin yan. Uh, dahil yung nine natin ay single naman po, kaya rekta na po natin siyang ilalagay dito. At itong eleven, dahil two digits siya, kaya simplify din po natin yun, kaya magiging one plus one is two. Ayan, meron tayong nine at two na isusumada. Unahin po natin sumada ang nine, pwede po dito ang eighteen, sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin yung thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol. At dito naman po sa two, kunin muna natin yung eleven, sumada onse. one plus one is two. Pwede rin ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po nating mga numerong nakuha na pwede po natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong October eleven. Meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, two, eleven, twenty, thirty-eight at twenty-nine. Yan, ganun pa rin po. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero o mga kombinasyon. Rumble lang po natin sila. At doon naman sa ating sample, kinuha natin ang twenty-nine, twenty-nine, and eighteen.
Then eleven and thirty-six. eleven and thirty-six, then two and twenty-seven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong October eleven. Ayan, meron tayo ditong twenty-nine eighteen, eleven thirty-six, at two twenty-seven. Ayan, meron tayong tatlong sample po dito at kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga nakuha natin mga kombinasyon ay pwedeng pwede na rin pong matayaan niya mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o dito po sa taas kumuha sa mga naka-encircle po natin mga numero dito. Ayan, rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan pa po natin mga numero. At uh, ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong October eleven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.